Kilala si Jose Rizal bilang isang pambansang bayani ng Pilipinas, isang tagapagtaguyod ng karapatan at kalayaan ng mga Pilipino sa pamamagitan ng edukasyon.
Ngunit sa likod ng kanyang mga akda at kontribusyon, marami pa ang hindi nakakaalam sa malalim at mayamang kasaysayang iniwan niya. Isang kasaysayang nagbigay daan sa rebolusyon at pagbabago sa ating bansa.
Ako si Remslin Cortez.
At ako naman si Brian Carino.
Samahan niyo kami sa paglalakbay sa pamana at buhay ni Gat Jose Rizal.
Ikalabing siyam ng Hunyo taong isang libo't walong daan animnapu't isa, isinilang si Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda sa Calamba, Laguna. Siya ang ikapito sa labing isang anak nina Francisco Mercado at Teodora Alonso. Bata pa lamang si Rizal ay ipinamalas na niya ang kanyang katalinuhan at talento sa iba't ibang larangan. Mula sa pagguhit at pag-ukit, si Rizal ay may taglay na kaloob ng Diyos para sa panitikan. Mula sa kanyang kabataan, siya ay sumusulat ng mga tula sa maluluwang na piraso ng papel. Sa gabay ng kanyang ina, na isang mahilig din sa panitikan, ay nahasa na si Rizal sa pagbabasa, pagsusulat, at pati na rin sa pagdarasal.
Sa aking mga kabata. Because hindi niya sinulat yun. Hindi sa kanya yon, hindi niya sinulat yun, at lumabas lang yun during the time.
Ang angkan ni Rizal ay kabilang sa mga ilustrado, ang mga edukado at mayayamang pangkat sa lipunan noong panahon ng Kastila. Ang kanyang ama, si Francisco Mercado, ay isang kilalang magsasaka at negosyante, habang ang kanyang ina na si Teodora Alonso galing sa pamilyang intelektual. Dahil dito, nagkaroon ng pribilehiyo at pagkakataon si Rizal na makapag-aral. Nung siya ay siyam na taong gulang, ipinadala si Rizal sa Biñan, Laguna upang mag-aral sa ilalim ng pamamahala ni Maestro Justiniano Aquino Cruz. Dito, ipinakita ni Rizal ang kanyang galing at katalinuhan sa iba't ibang lengguwahe.
Pagkatapos ng kanyang pag-aaral sa Biñan, pinadala si Rizal sa Maynila upang magpatuloy ng mas mataas na edukasyon. Nakapag-aral si Rizal sa Ateneo Municipal de Manila, kung saan nagtapos siya ng Bachelor of Arts noong ikadalawamput tatlo ng Marso taong isang libo't walong daan pitumpu't pito na may pinakamataas na karangalan. Hindi nagtagal, nagpatuloy si Rizal sa pag-aaral ng Filosofia y Letras sa Unibersidad ng Santo Tomas. Ngunit sa kadahilanang hindi niya gusto ang pamamalakad at pang-aabuso ng mga Kastila sa unibersidad, ay napilitan siyang umalis.
Noong isang libong walong daan walumpu't dalawa, sa edad na dalawamput isa, nagtungo sa Espanya si Rizal upang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Dahil sa suporta ng kanyang pamilya, pumasok siya sa Universidad Central de Madrid at natapos niya ang kursong medisina noong isang libo walong daan walumpu't apat at Filosofia y Letras naman noong isang libo walong daan walumpu't lima.
At sa puntong ito, dahil sa pagmamahal niya sa kanyang bayan, isinulat niya ang dalawang nobelang magiging mitya ng kalayaan ng mga Pilipino. Ang dalawang nobelang ito ay nag-ukit ng malaking marka sa kasaysayan ng Pilipinas. Ito ay ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo.
When, when the, when the books of Rizal were written back in the, um, back in the Spanish period na, naging instrumento ang uh, libro niya hindi lang naman para para maging daan ito sa rebolusyon. Naging instrumento rin ito para magbasa ang mga Pilipino.
Ang mga ito ay naglalarawan ng kalagayan ng Pilipinas sa ilalim ng kolonyal na pamahalaan ng Espanya at nagsilbing inspirasyon sa mga Pilipino para ipaglaban ang kanilang kalayaan.
Sa mga Katipunero or sa mga rebolusyonario, these books became the equivalent of Bible for them back in the day of the revolution. Para siyang isang naging subversibong gamit, no? Isang subversibong panulat para sa mga sa mga tao.
Ang Noli Me Tangere na nangangahulugang huwag mo akong salingin ay nagpakita ng mga katiwalian sa pamahalaan at simbahan. Ang El Filibusterismo o ang pagsusuwail ay nagpakita naman ng mas malalim na mukha ng rebolusyon.
Ilan lang ang libro na lumabas na sinulat ng mga Pilipino? Ilan lang ang limbag na sinulat ng mga Pilipino? And um, El Filibusterismo and the Noli Me Tangere are those books, are some of those books na lumabas. Sino ba yung mga sikat lang? Kilala lang natin si Balagtas, kilala lang natin si Jose Rizal. Apart from those people, meron pa ba? Wala na. Kasi ilan lang yung mga nasulat na publication na sinulat mismo ng mga Pilipino.
Ngunit sa dalawang nobelang ito, ay siya ring nagpaikli ng buhay niya dito sa mundo. Sa kabila ng kanyang pagmamahal sa bayan, nasadlak si Rizal sa isang pagsubok na nagpapakita ng kanyang matinding sakripisyo.
Noong Disyembre, si Rizal ay nahatulan ng kamatayan dahil sa kanyang mga pagkilos laban sa pamahalaang Kastila. Bago ang kanyang pagbitay, hindi niya inuurong ang pagtanggap ng kanyang kapalaran at sa halip, nagpakita siya ng katapangan at dignidad sa harap ng kamatayan. Nakulong, nalitis at binaril sa Bagong Bayan, si Rizal ay naging simbolo ng walang kapantay na pag-ibig sa bayan. Ibinuhos niya ang lahat maging ang kanyang buhay upang ipaglaban ang kalayaan ng mga Pilipino. Sa bawat hakbang patungo sa kanyang kamatayan, ipinakita niya ang kanyang tapang at dedikasyon sa prinsipyo ng kalayaan at katarungan.
During the death of Jose Rizal, there's already a plan for those revolutionaries to go into war with the Spanish people for the revolution. But the death of Jose Rizal became a spark for the death or, or for the, for the start of a bigger revolution.
Ang kanyang pagkamatay ay hindi lamang isang pagtatapos ng kanyang buhay, kundi isang simbolo ng pag-asa at determinasyon para sa mga Pilipino na magpatuloy sa laban para sa kalayaan at katarungan.
Sabi nga nila, nagbukas sa isip ng mga Indio back in the day. Mas naging komportable ang mga tao na sumabak na, lumabas na sa mga bahay nila, mag, magrevolusyon na tayo, lumaban na tayo. So that's the impact of Jose Rizal's death during the time of the Spanish period.
Bukod sa dalawang sikat na nobelang ginawa niya ay may mga naisulat rin siya na nag-iwan ng bakas sa kasaysayan. Isa na riyan ang A la Juventud Filipina o sa wikang Ingles ay To the Filipino Youth, na isinulat niya noong isang libo't walong daan pitumpu't siyam para sa isang patimpalak sa Maynila at ito ay hinirang na best poem. Isa pa sa kanyang isinulat ay ang El Consejo de los Dioses o sa wikang Ingles ay The Council of the Gods, isang allegorical drama na nanalo ng first prize sa patimpalak na ang kalaban niya ay mga Kastila.
Ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan.
At bago siya barilin sa Bagong Bayan, isinulat rin niya ang Mi Ultimo Adios, ang kanyang huling pamamaalam sa bansa. Ang tulang ito ay puno ng damdamin at pag-asa para sa hinaharap ng Pilipinas. Sa kabila ng kanyang nalalapit na kamatayan, si Rizal ay nanatiling matatag at puno ng pag-asa para sa kanyang mga kababayan. Bukod sa mga akdang ito, si Rizal din ay tumulong sa siyensya at medisina gaya ng paglunas sa sakit na ketong gamit ang kanyang pagiging isang doktor.
Siya rin ang nagrepresenta sa letrang W at K sa alpabetong Pilipino dahil sa pagmamahal niya sa sariling wika.
But Jose Rizal pushed for uh, nat- na, national orthography. No? During the time, Tagalog man yan, Kapampangan man yan, or any languages in the Philippines written, it is written with Q, C, and, and N. No? Kunwari, in, in, um, in, in old Tagalog, uh, in old Tagalog textbooks, if they're going to write ikaw, it is written as I C A O. It's ikaw. Pero during the time of Jose Rizal, he wanted to push through for the K. Just like Zoilo Hilario of uh, Guagua wanted to push through with the K orthography. In the field of um, in the field of zoology, yun nga, may mga na-discover si Rizal during his exile in Dapitan. May mga nagawa siya doon. May mga nagawa siyang study. Apart from that, in arts, if you're going to if you're going to visit the National Museum, meron ding arts doon si Rizal. May mga sculpture din si Rizal. So, so he's into that.
Nag-iwan rin siya ng mga katagang tumatak sa ating mga Pilipino gaya ng "Ang kabataan ang pag-asa ng bayan" at
Ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay mas masahol pa sa malansang isda. Tapos may nakalagay, hyphen, Jose Rizal. Huwag niyong papaniwalaan yun, it's fake news. So, hindi si Jose Rizal yun, at kailanman hindi isusulat ni Jose Rizal yun. During this, the exile of Jose Rizal in Dapitan, he actually taught Kali. Kali, yung arnis. Nagturo siya ng arnis doon sa Dapitan. So during this time, isa yun sa mga naging kontribusyon niya doon sa lugar.
Sa kanyang mga nobela, tula, at iba pang mga gawa, si Jose Rizal ay nag-iwan ng isang di matatawarang pamana. Ang kanyang buhay at ang mga isinulat ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng edukasyon, pagkakaisa, at pagmamahal sa bayan.
Sa kasalukuyan, what we are doing is not, we are, we are not really reading these books or we are not really studying Rizal's life for the sake of we should know Rizal. No? We are studying this book so but so that we can contrast the current realities to the time of the Spanish period, to the time when all of these things are happening.
Kilala po natin si Rizal as Jose Rizal na pambansang bayani ng Pilipinas. And for me, siya po yung nag-introduce sa mga Pilipino sa mga novel, sa mga nobela kasi meron po siyang mga ginawang famous na novel na like El Filibusterismo and Noli Me Tangere. And which yung mga yon is nag parang mas naging open, mas naging bukas sa mga mata ng mga Pilipino na kailangan natin ng kalayaan, ganun po.
If you're going to look at Jose Rizal's life, pinakamabigat lang talaga na nagawa niya sa buhay niya is yung sumulat ng dalawang libro. Kasi hindi niya naman talaga sinuporta ng revolusyon. Ayaw niya ng bloody revolution.
Hindi niya masyadong sinuportahan ang mga rebolusyonaryong pumunta sa kanya during the time of his exile.
Higit isang siglo matapos ang kanyang kamatayan, ang mga aral ni Rizal ay buhay sa ating lipunan. Ang kanyang mga sinulat at ang kanyang mga prinsipyo ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa ating mga kapwa Pilipino. Ang kanyang mga salita ay nagbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa mga tao na ipaglaban ang kanilang karapatan at kalayaan.
Um, sa tingin ko po yung pamana ni Rizal is I think, uh, di ba nagsulat po siya ng mga um, novels katulad ng El Filibusterismo. Um, sa tingin ko po, yun po yung pamana niya, literacy. Kumbaga dahil po sa mga gawa niya, na-inspired po yung mga young Filipinos na gumawa pa po ng um, literacy, kaya pagsusulat, gumagawa po ng novels, poems. And I think dahil po sa ano niya, mas tumataas po yung interest ng mga batang Pilipino sa paggagawa po ng mga ganyan.
Sa palagay ko po, yung naging magandang pamana po ni um, Doctor Jose Rizal is yung mga nasulat po niyang mga literature, and through your, you, through po yung mga literature na nasusulat niya, um, nagiging inspiration po yun sa ating lahat para mas um, umusbong po yung pagiging pagka-Pilipino po natin. Tulad po nung nangyari sa nung lumabas po yung Noli and El Filibusterismo.
As a national hero, yung si Rizal, um, pinaglaban niya, yung- pinaglaban niya yung um, kalayaan natin. And as of now, may issue tayo like sa West Philippine Sea. Magagamit natin yung pagiging matapang natin and pagiging mapaglaban, mapaglaban niya para ipaglaban din kung ano yun sa atin.
Siguro magiging legacy na nga kasi kunwari dumating na tayo sa panahon na mamatay na tayo, yung mga anak natin, papag-aralan pa rin nila yung buhay ni Jose Rizal. Hindi natin alam kung ganun pa ka-relevant yung buhay ni Rizal. Hindi natin alam kung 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 pwede mo pang i-contrast yung mga nangyayari sa buhay ni Rizal o yung mga nakasulat sa Noli Me Tangere doon sa panahon ngayon. Pero papag-aralan at papag-aralan pa rin nila yan kasi Jose Rizal is declared as a national hero. So, it will continue to inspire future generations just by reading na, wow, I, I can write a book. With, the, with that age, nakapagsulat si Jose Rizal ng libro. Ganun kabata, isang libro na talagang binasa, binasa ng mga tao. It's actually something, no? Um, of course, in our in our current times, wala na talagang nagbabasa ng libro, sadly. Pero during his time, what's what's one of those things na talagang nagiging entertaining sa mga tao? It's reading a book, no? It's reading something. It's passing stories, not just orally, but also through books, pagbabasa.
Sa isang mundong patuloy na humaharap sa mga isyu ng hindi pagkapantay-pantay, kawalan ng katarungan, at pakikibaka para sa kalayaan, ang buhay ni Rizal ay nagpapaalala sa atin ng kapangyarihan ng mapayapang reforma at matibay na diwa ng tao. Ang kanyang kwento ay isang patunay na ideya ng katapangan ng isang tao ay maaaring magpabago ng takbo ng ating kasaysayan.
Muli, ako si Brian Neil Carino at ito ang Pamanang Kalayaan.
Ako si Ramsin Cortez.